Ang swerte ng mga buyers ngayon kasi ang dami nilang pagpipilian na bahay ng mga brand new na lahat magaganda. At isa na to doon. Dito ito sa B F Homes Parañaque. May lot area na two hundred ten square meters at floor area na two hundred ninety-six square meters. May three-car garage, fully air-conditioned ang bahay. At yung kitchen, lalagyan niyo ng mga appliances. Ayan yung kanyang powder room. Panoorin mo rin yung full house tour nito sa YouTube channel ng Homesearch Philippines para makita mo yung second floor and third floor. Patapos pa lang tong bahay na to, pero kita mo naman ang ganda na ng mga materyales. Pero mas okay kung makita mo to sa actual, kaya tawagan mo na ako for tripping. Lahat ng bedrooms maluwag, may mga floor to ceiling height cabinet, meron na ring mga A C lahat. At maganda ang location niya dito sa loob ng B F Homes Parañaque, kaya tawag ka na.